Kasinungalingan bilang isa, tinutulungan ng Diyos ang mga tumutulong sa kanilang sarili. Ang pariralang, tinutulungan ng Diyos ang mga tumutulong sa kanilang sarili, ay madalas na binabanggit na parang ito ay isang katotohanan sa Biblia. Gayunpaman, hindi ito matatagpuan kahit saan sa kasulatan. Ang sikat na kasabihang ito ay nagmumungkahi na ang ating tagumpay, kaligtasan, at kabutihan ay nakasalalay sa ating sariling pagsisikap na para bang ang tulong ng Diyos ay isang gantimpala para sa pagkukusa ng tao. Ang ideyang ito ay lubos na binabaluktot ang mensahe ng biyaya ng Kristiyanismo. Patuloy na itinuturo ng Biblia na dapat tayong umasa sa Diyos, hindi sa ating sarili, at ang kanyang biyaya ang pundasyon ng ating kaligtasan, hindi ang ating mga gawa. Ang core ng Ebanghelyo ay hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Sinasabi ng Efeso Kapitulo 2 versikulo 8 hanggang 9, sapagkat sa biyaya nga kayo'y nanggaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at hindi sa inyong sarili, kundi kaloob ng Diyos, hindi sa mga gawa, upang huwag magyabang ang sinoman. Malinaw na ipinapakita ng talatang ito na ang ating mga pagsisikap, gaano man kasinsere o mabuti ang intensyon, ay hindi sapat upang makamit ang pabor ng Diyos. Ang kaligtasan ay hindi isang bagay na ating nakakamit, ito ay isang bagay na ating tinatanggap. Kahit sa Lumang Tipan, nakikita natin ang mga halimbawa ng pagtulong ng Diyos sa mga taong lubos na walang magawa. Natagpuan ng mga Israelita na tumatakas mula sa Ehipto ang kanilang sarili na nakulong sa pagitan ng hukbo ni Faraon at ng Dagat na Pula. Hindi nila kayang iligtas ang kanilang sarili, ang kanilang sitwasyon ay lampas sa solusyon ng tao. Gayunpaman, ito ay ang Diyos na nagbukas ng dagat, na nagpapakita na ang kanyang pagliligtas ay hindi dahil sa ating lakas, kundi sa kabila ng ating kahinaan.
Higit pa rito, ang ideya na ang Diyos ay tumutulong lamang sa mga tumutulong sa kanilang sarili ay maaaring humantong sa maling katiyakan na ang ating sariling kabutihan ay sapat upang matiyak ang ating kaligtasan. Mapanganib ang maling akalang ito dahil inilalagay nito ang pasanin ng kaligtasan sa ating mga balikat sa halip na sa natapos na gawain ni Kristo sa krus. Ipinapaalala sa atin ng Roma Kapitulo 3 versikulo 23 hanggang 24, sapagkat ang lahat ay nagkasala, at hindi umaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At dahil sa katwiran ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesu Kristo sa lahat at sa lahat ng nananampalataya, sapagkat walang pagkakaiba. Ang ating kabutihan, kung ihahambing sa kabanalan ng Diyos, ay palaging hindi sapat. Kailangan natin ang kanyang biyaya sapagkat ang ating mga pinakamahusay na pagsisikap ay hindi kailanman makakatugma sa pagitan natin at ng Diyos. Ang ilang mga tao ay inilalagay ang katiyakan ng kanilang kaligtasan sa kanilang sariling kabutihan, iniisip na ang pagiging mabuting tao ay sapat upang makamit ang isang lugar sa langit. Gayunpaman sinabi mismo ni Jesus sa Juan Kapitulo 14 versikulo 6, "Ako ang daan, at ang katotohanan, at ang buhay, sino man ay hindi makaparuroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko."
Nakikita natin sa buong Biblia na kahit ang pinakatapat na mga tagasunod ng Diyos ay hindi perpekto. Si Moises, isang iginagalang na pinuno at propeta, ay pumatay sa isang taga-Ehipto sa isang pag-aalsa ng galit. Si Haring David, isang lalaki ayon sa puso ng Diyos, ay nakikiapid kay Bathsheba at pagkatapos ay inayos ang pagkamatay ng kanyang asawa upang maitago ang kanyang kasalanan. Si Pedro, isa sa mga pinakamalapit na alagad ni Jesus, ay tatlong beses na itinanggi na kilala niya siya dahil sa takot. Ang mga halimbawang ito ay nagpapaalala sa atin na kahit na ang mga taong lubos na tapat sa Diyos ay maaaring at talagang nagkakamali. Ang kanilang mga kwento ay hindi lamang tungkol sa kanilang mga kasalanan, kundi pati na rin tungkol sa biyaya at kapatawaran ng Diyos. Ang kasinungalingang ito ay nag-iisa rin sa mga mananampalataya sa kanilang mga pakikibaka. Pinalalaki nito ang isang kapaligiran kung saan ang mga mananampalataya ay nagsusuot ng mga maskara ng pagiging perpekto, itinatago ang kanilang mga tunay na pakikibaka sa iba. Hindi lamang ito nagpaparami ng pagpapaimbabaw, ngunit humahadlang din sa tunay na pakikipagkapwa at pananagutan. Ang iglesia ay dapat na isang lugar kung saan ang mga taong nasira ang makakahanap ng paggaling at kung saan sagana ang biyaya, hindi kung saan ang pagiging perpekto ang kinakailangan para sa pagiging kabilang. Kapag nagkamali ang mga Kristiyano, madaling tanungin ng iba ang katapatan ng kanilang pananampalataya o para sa mga individual mismo na makaramdam ng mga nabigo. Gayunpaman, malinaw na itinuturo ng Biblia na ang pagpapabanal ay isang proseso. Tinitiyak sa atin ng Filipos Kapitulo 1 versikulo 6 na siya na nagpasimula ng mabuting gawa sa inyo ay dadalhin ito hanggang sa katapusan hanggang sa araw ni Hesukristo. Nangangahulugan ito na ang Diyos ay patuloy na gumagawa sa atin, na hinuhubog tayo sa larawan ni Kristo kahit na sa ating mga pagkakamali at kabiguan. Hindi dumating si Jesus para sa mga matuwid, kundi para sa mga makasalanan. Nakikilala niya tayo sa ating kawalan ng pagiging perpekto at binabago tayo sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Sa katunayan, ang buhay Kristiyano ay tungkol sa pagiging tapat sa ating mga pakikibaka at pagtitiwala sa Diyos upang tulungan tayong lumago. Hindi tayo tinawag upang magpanggap na mayroon tayong lahat, ngunit upang ituro ang isa na humahawak sa atin. Kasinungalingan bilang dalawa, mayroong laganap na paniniwala na sa sandaling maging isang Kristiyano ang isang tao, hindi na sila dapat magkasala. Ang maling akalang ito ay maaaring humantong sa mga hindi makatotohanang inaasahan at malalim na panghihinayang kapag hindi maiiwasang matisod ang mga Kristiyano. Ang ideya na dapat mamuhay ng perpekto ang mga Kristiyano ay hindi lamang mali ang paglalarawan sa paglalakbay ng Kristiyano, kundi binabalewala rin ang katotohanan ng kalikasan ng tao at ang patuloy na pangangailangan para sa biyaya ng Diyos. Malinaw na itinuturo ng kasulatan na nagkakasala ang mga Kristiyano. Sinusulat ni Apostol Juan sa Unang Juan Kapitulo 1 versikulo 8 hanggang 10, kung ating sabihin na tayo'y walang kasalanan, ay ating dinadaya ang ating sarili, at ang katotohanan ay hindi sa atin.
Kung ating ipahayag ang ating mga kasalanan, siya'y tapat at matuwid upang ipatawad ang ating mga kasalanan, at upang linisin tayo sa lahat ng kalikwan. Hindi lamang kinikilala ng talatang ito ang katotohanan ng kasalanan sa buhay ng isang mananampalataya, ngunit binibigyang diin din nito ang kahalagahan ng pagtatapat at pagsisisi. Malayo sa pagtataguyod ng pagiging perpekto, itinuturo ng Kristyanismo na ang buhay Kristiyano ay isa sa patuloy na paglaki na minarkahan ng pagsisisi at pagtitiwala sa awa ng Diyos. Ang ideyang ito, na madalas na ipinapalaganap ng Ebanghelyo ng Kasaganaan, ay nagmumungkahi na ginagarantiyahan ng Diyos ang isang buhay na walang problema na puno ng kalusugan, kayamanan, at patuloy na tagumpay. Gayunpaman, ang konsepto na ito ay isang mapanganib na pagbaluktot ng mga turo sa Biblia at maaaring humantong sa pagkadismaya kapag nahaharap ang mga Kristiyano sa mga hindi maiiwasang pagsubok sa buhay. Hindi kailanman nangako ang Biblia na ang mga Kristiyano ay magiging malaya sa pagdurusa. Sa katunayan, si Jesus mismo ang nagbabala, sa mundong ito, magkakaroon kayo ng mga paghihirap. Kasinungalingan bilang tatlo, hindi na makakaranas ng anumang pagsubok ang mga Kristiyano. Isa pang karaniwang maling akala ay ang paniniwala na ang pagiging Kristiyano ay nangangahulugan na ang buhay ay malaya sa mga problema, sakit, o pagkabigo. Ang ideyang ito, na madalas na ipinapalaganap ng Ebanghelyo ng Kasaganaan, ay nagmumungkahi na ginagarantiyahan ng Diyos ang isang buhay na walang problema na puno ng kalusugan, kayamanan, at patuloy na tagumpay. Gayunpaman, ang konsepto na ito ay isang mapanganib na pagbaluktot ng mga turo sa Biblia at maaaring humantong sa pagkadismaya kapag nahaharap ang mga Kristiyano sa mga hindi maiiwasang pagsubok sa buhay. Hindi kailanman nangako ang Biblia na ang mga Kristiyano ay hindi magdurusa. Sa katunayan, binalaan mismo ni Jesus, sa mundong ito, magkakaroon kayo ng mga paghihirap. Ngunit manggagalak kayo, sapagkat aking dinaig ang sanglibutan. Ang katotohanan ng mga pagsubok at hirap ay bahagi ng karanasan ng tao, at ang pananampalataya kay Kristo ay hindi nagpapawalang sala sa atin sa mga katotohanang ito. Sa halip, nagbibigay ito sa atin ng pag-asa at lakas na lumalampas sa ating mga kalagayan. Maganda ang paglalarawan ng Isaias Kapitulo 43 versikulo 2 sa pangako ng Diyos na kasama natin sa ating mga pagsubok. Pagka ikaw ay tumawid sa mga tubig, ako'y sa iyo, at pagka ikaw ay tumawid sa mga ilog, ay hindi ka malulunod, pagka ikaw ay lumakad sa apoy, ay hindi ka masusunog, at ang apoy ay hindi ka sisilahin. Pansinin ang mga salita. Pagka ikaw ay tumawid sa mga tubig, pagka ikaw ay lumakad sa apoy, hindi kung, kundi pagka. Ang talatang ito ay hindi nangangako ng kawalan ng mga mahihirap na kalagayan. Sa halip, tinitiyak nito sa atin ang presensya ng Diyos sa gitna ng mga ito. Sa buong Biblia, nakikita natin ang mga halimbawa ng mga tao ng Diyos na nagtitiis ng mga malalaking hirap. Nawala ang lahat kay Job ngunit nanatiling tapat. Ibinente sa pagkaalipin si Jose at hindi makatarungang ibinilanggo bago umabot sa katanyagan.
Si Pablo ay nalunod sa barko, binugbog, at ibinilanggo dahil sa kanyang pananampalataya. Kahit si Jesus, ang anak ng Diyos, ay nagtiis ng pagdurusa at kamatayan sa krus. Ang mga kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang pananampalataya ay hindi pumipigil sa hirap, ngunit nagbibigay ng paraan upang malampasan ito. Higit pa rito, ang kasinungalingang ito ay maaaring humantong sa isang mababaw na pag-unawa sa mga pagpapala ng Diyos, na inihahambing ang mga ito lamang sa materyal na kayamanan at pisikal na ginhawa. Hindi lamang nito binabawasan ang kayamanan ng mga pagpapala ng Diyos sa mga pansamantalang bagay, kundi binabalewala rin nito ang mas malalim na mga pagpapala ng kapayapaan, pagtitiis, katangian, at pag-asa na kadalasang hinuhubog sa pagan ng pagdurusa. Tulad ng itinuturo ng Roma Kapitulo 5 versikulo 3 hanggang 4, ipinagmamalaki rin natin ang ating mga pagdurusa sapagkat alam natin na ang pagdurusa ay nagbubunga ng pagtitiis, ang pagtitiis ay nagbubunga ng katangian, at ang katangian ay nagbubunga ng pag-asa. Ang mga pagsubok ay hindi ang kabaligtaran ng gawain ng Diyos sa ating buhay. Madalas itong maging paraan kung saan niya tayo pinipino, inaakit tayo ng malapit sa Kanya, at kinukumpleto tayo para sa mas dakilang paglilingkod. Ang kasinungalingan na hindi dadaan ang mga Kristiyano sa anumang bagay ay maaaring humantong sa espiritual na kawalan ng kapanahunan dahil nagtatakda ito ng mga hindi makatotohanang inaasahan. Kapag pinaniniwalaan ng mga Kristiyano na ang kanilang pananampalataya ay magtatanggol sa kanila mula sa lahat ng pagdurusa, ang unang tanda ng problema ay maaaring magdulot ng krisis ng pananampalataya. Maaaring isipin nila, "Hindi na ako mahal ng Diyos," o "Hindi na ako mahalaga sa Diyos." Gayunpaman, itinuturo ng kasulatan na ang mga pagsubok ay hindi tanda ng kawalan ng Diyos, ngunit madalas na isang pagkakataon para sa mas malalim na pag-asa sa Kanya. Hinihikayat ng Santiago Kapitulo 1 versikulo 2 hanggang 4 ang mga mananampalataya na ituring itong lubos na kagalakan sa tuwing nahaharap kayo sa mga pagsubok ng iba't ibang uri sapagkat alam ninyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. Ang tunay na pananampalatayang Kristiyano ay hindi tungkol sa pagtakas sa mga kahirapan, kundi tungkol sa pagtitiis sa mga ito ng may katiyakan ng presensya at lakas ng Diyos. Ito ay tungkol sa paghahanap ng kapayapaan sa gitna ng bagyo, pag-asa sa kawalan ng pag-asa, at kagalakan sa kalungkutan sapagkat tayo ay nagtitiwala na pinag-iisa ng Diyos ang lahat ng bagay para sa kabutihan. Ang pagkakaroon ng mga pagsubok sa buhay ng isang Kristiyano ay hindi katibayan ng kakulangan ng pananampalataya. Madalas itong patotoo sa isang pananampalataya na pinipino at pinalalakas. Sa pamamagitan ng pagyakap sa katotohanang ang Diyos ay kasama natin sa bawat pagsubok, maaari tayong magkaroon ng matibay na pananampalataya na nananatiling matatag anuman ang mga kalagayan. Ang ating pag-asa ay nakakabit hindi sa kawalan ng mga kahirapan, kundi sa katatagan ng mga pangako ng Diyos. Tanggihan natin ang kasinungalingan na hindi dadaan ang mga Kristiyano sa anumang bagay. Sa halip, yakapin natin ang katotohanang habang haharap tayo sa mga hamon, hindi tayo nag-iisa.
Ang Diyos ay kasama natin sa bawat pagsubok na nag-aalok ng kanyang kapayapaan, patnubay, at lakas. Ang ating pag-asa ay hindi sa isang buhay na walang problema, kundi sa isang tapat na Diyos na lumalakad kasama natin sa bawat panahon ng buhay.